Hello mga bata! Magandang umaga! Ako pala si Ate Jocelyn mula sa Urdaneta City Library. Alam ko, miss na miss nyo nang mamasyal. At lalong-lalo na, miss na miss nyo na rin pumunta sa mga school nyo. Pero ngayon, dahil may pandemya pa, hayaan nyo munang handugan ko kayo ng isang kwento. Pero bago ko ipagpatuloy ang aking kwento, may tatanungin muna ako. Alam nyo ba kung ano ang nasa aking likuran? Yan ay ang kawayan. At tungkol sa kawayan, ang aking ikukwento sa araw na ito. Makinig mabuti! Sa isang bakuran, may ilang punong kahoy na may kanya-kanyang katangian. Mabunga ang santol. Mayabong ang mangga. Mabulaklak ang kabalyero. Tuwid at mabunga ang niyog. Ngunit sa isang tabi ng bakuran ay naroroon ang payat na kawayan. Minsan, nagpaligsahan ang mga punong kahoy. "Tignan ninyo," wika ni Santol. "Hitik sa bunga kaya mahal ako ng mga bata." "Daig kita," wika ni Mangga. "Mayabong ang aking mga dahon at hitik pa sa bunga kaya maraming ibon sa aking mga sanga." "Higit akong maganda," wika ni Kabalyero. "Bulaklak ko'y marami at pulang-pula. Kahit malayo, ako ay kitang-kita. Ako ang tingnan ninyo, tuwid ang puno. Malapad ang mga dahon at mabunga," wika ni Niyog. "Te kayo, kaawa-awa naman si Kawayan. Payat na at wala pang bulaklak at bunga. Tingnan ninyo, wala siyang kakibo-kibo. Lalo na siyang nagmumukhang kaawa-awa." Nagtawanan ang mga punong kahoy. Pinagtawanan nila ang punong kawayan. Nagalit si Hangin sa narinig na usapan ng mga punong kahoy. Pinalakas niya ng pinalakas ang kanyang pag-ihip. At sa isang oras niyang pagkagalit ay nalagas ang mga bulaklak. Nahulog ang mga bunga at nangabuwal ang mga puno ng mayayabang na punong kahoy. Tanging ang mababang loob na si Kawayan ang sumunod-sunod sa hilip ng malakas na hangin ang nakatayo at di nasalanta. Ang pagiging maamo ay hindi nangangahulugan ng kahinaan, kundi pag-uugaling may kabutihan at kabaitan.